Total, may nobyo ka naman eh. Kailangan man niya, agawan ta ka. <laughs> Ah, okay lang, Juliet. <laughs> Sige, sige. Himuan na lang akong best friend mo. Rolly.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton istorya diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Diin ang Ginsumpa. Meg Rolly, Meg. Ah, Meg. Ote, ginsugot ka na sa pangaluyagan mo, Meg. Ah, wala pa, Meg. Uy, tingado ka hinay si mo, Megaw. Kabalo ka, Migo Cooper, nahuya ko eh. Basi baladid mahon ko. Eh, ti paano mo na yan karon na uh, mabalaan kung may luyag ang babae sa imo kung uh, nagaduha-duha ka, Meg? Migo Cooper? Eh, kung ako si mo, Meg. Ay, mga luyag kuya, Meg. Ha? Formalon kuya pangaluyag, Meg. Bahala na, Meg, ah. Ako pa ya. Bah, Migo Cooper? Tuod man ang ginambal ni Migo Cooper ba? Wala kinahuya ko eh. Bahala na. Buwas, makadto ako sa balay ni Juliet. Ay, bahala na. Bahala na lang ini.
Mayong adlaw. Ba? Ba, aara siya ho. Bodo kinakulbaan ko ba? Eh, ah, ah, mayong adlaw. Eh, ba, ginapaypay ako. Padiretso niya ako kung nasulod. Masulod ako. Ah, ah, mayong adlaw, Juliet.
Um, mayong adlaw man, Rolly.
Um,
Um, pagpungko.
ay, ay, salamat. Ah, salamat. Ah, nagkadto gid ako diri tungod uh, ah, ma mamasyar kung tani sa imo.
Hmm, sigurado ka?
Ah, ah, oo. Ah, sigurado ako, Juliet. Abi mo, dugay-dugay naman niya nga ginahandom kong amo ni nga, nga tinion eh. Galing kay ginadaog lang ako sa kahuya ko. Juliet, kung mabalaan mo lang kung ano ta kakapalangga, kung nahibalaan mo lang kung ano ta kakaginhigugma. Um, pero hindi ako magdali. Hulaton ko. Hulaton ko kung matunan mo akong higugmaon.
Um, Rolly?
Ang hambal mo palangga mo ako, kag ako lang ang higugmaon mo. Sa diin man.
Meg? Eh, Meg Role. Eh, ano, Meg? Ah, nangaluyag na ko, Meg. Be! Meg? Oo, Meg Cooper. Ah, bahala na. Kung sabton ko ni Juliet, eh, okay. Pero kung hindi, ah, ambot. Ambot kung makaya ko, Meg Cooper. Ambot, Meg. Be! Meg Role!
Ah, Um, Rolly,
Ah, Juliet?
um, pasensya ka na ha.
Ah, ha? Eh, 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 pasensya sa ano?
Mm, may nobyo na ako.
Bah, Juliet?
Pasensya na. Pero, pwede mag-best friend na lang kita.
Ah, ah, ha? Oh, oh, okay lang. Ah, okay lang, J- Julieta. Total, may nobyo ka naman eh. Halangan man niya, agawan ta ka. Ah, okay lang, Juliet. Sige, sige. Himuan na lang akong best friend mo.
Rolly,
Bah, may, may chat ako. May message ako. Basahon ko. Friend, kadtuoy ko di anay sa balay kay may problema ako. Bah, anong problema ni Julieta man? Kadtuon ko sa sila balay. Kadtuon ko sa... Friend, anong problema mo, ha?
Rolly,
Bah, naano ka? Nga gahibi ka?
ginbayaan ako sa nobyo ko.
Ha? Oh, te. Basi kon mabalik man siya sa imo.
Ah, Rolly, nagabusong ako.
Ha? Nagabusong ka, ha?
Nahadlok ako sa ginikanan ko basi. Basi isumpa nila ako kung wala sa nga ang bata ko. Tabangi ako, Rolly.
Ah, ah, anong mabulig ko sa imo? <clears throat> Ano, anong mabulig ko sa imo, ha? Ihambal. Kibuligan ko ikaw. Pra- promise.
Pwede ikaw matindog nga amay isang bata.
Ha? Ah, oo. Eh, ginakalipay ko ina. Ginakalipay ko ina, Julieta. Nga akong mangin, manginamay sang bata ngay na. Ginakalipay ko ina.
Baw, kagwapo sang anak mo.
Arol, salamat ha.
Salamat sa ano.
Sa sa pagpangayo ko bulig sa imo.
Palangga ko ikaw, Julieta. Kag kahibalo ka gid niya. Ginkalipay ko nga mag-updanay kita. Kag magtindog bilang amay sang bata nga ini. Day, kung kahibalo ka lang, labot sa langit ang kalipay ko.
Rolly, natun-an ko na ikaw nga palanggaon.
Bah, oh, matuod ka, Day?
Hindi ka, hindi ka budlay palanggaon, Rolly. Ginasumpa ko. Ikaw kag ikaw gid lang. Kag wala na sang iban pa.
Julieta? Ay, madali-dali ako puli sa balay. Baw, are, nakadala na ako sa mga gatas kag ay, may bugas naman ako. Kumpleto na. Patod, malipay gid si Julieta. Madali-dali ako pauli. Madali-dali ako. Ah, ari na ako sa balay. Aba, ba, may lalaking ginaistorya si si Julieta? Ba, eh, hindi. Ah, ginhalukan sa lalaking ginhalukan sa lalaking babae nga palangga ko. Eh, anong buot sing ganon sini?
Bah, Rolly,
Um, ba? Eh, eh, ah, ah, kakakwan, Meg, Meg, ah, eh, eh, Meg, eh, ako ni, ah, si eh, amigo mo, ah.
Hindi ko ikaw kilala. Sino ka?
siya nga may isang bata.
Ba, Ju- Julieta? Eh, anong buot sing ganon sini?
Rolly Cohen.
Ah, Meg, eh, dalon ko na sa pulis balay kag ang bata.
Ju- Julieta. Eh, Julieta, hindi ako paglahugi sa ngamo sini, ha? D- day. Day, maluoy ka sa akon, day, oh. Eh,
Rolly, may, may, may right siya nga magkuha sa amon tungod.
Bata niyang bata ko.
Pe- Pero ikaw, Day.
Palangga ko pa siya, Rolly. Sorry kung nasakit kong balatyagon mo. Pero palangga ko pa. Palangga ko pang amay sang bata. Salamat sa tanan-tanan, friend.
Ano? Sa mo na nakahapos? Bayaan niyo ko! Sige. Sige, kung, kung amo nang makapalipay sa imo. Sige, Julieta. Mag-upod ka sa, sa lalaki mo! Meg, Amigo Cooper. Eh, bato na na lang, Meg. Hindi ka mo para sa sa kagisa ni Julieta. Eh, kuwan eh. Eh, may anong ta kay may lalaki nga nakauna sa iya, sa iya nga gugma. Kay kaya may anak sila.
Amigo Cooper. <laughs> Hindi ko gid mabaton, Meg. Siling sa akon, Meg. Palangga ko kuno mo.
Meg, eh, wala kita mahimo tungod eh, amo na gina dikta sang balatyagon niya. Eh, bato na na lang ina, amigo Rolly. Kadamo sang babae dira. Eh, eh, kadamo sang babae, Meg. Gani ko na ko sa imo, pabayan mo na lang si Juliet.
Amigo Cooper.
Matulog na ako. Gabi na. Bah, may nagapanuktok. Ah, gabi na ni. Ah, dali lang. Bah, ikaw?
Rolly, patawara ako.
Juliet?
Ari ako tungod. Nadakpan kong, nadakpan kong ang bana ko nga, nga may iban.
Ano? Gininto ka niya? Julieta, ginhambalan ko na gid ikaw nga diri ka sa akon.
M- mabaton mo pa bala kami?
Ah, sige. Batunon ko liwat kamo.
Rolly,
Abi mo, sa sulod siyang isa ka tuig nga nadula kamo sa akon. Batunon ko gyapon ikaw tungod palangga ko ikaw, Julieta.
pero
Ah, pero ano, sulod na. Eh, nalipay ako nga nagbalik ka sa akon.
Rolly, kwan,
Nano ka?
nagabusong ako.
Ano? Julieta, day. Day. Ah. Um, buwas. Birthday na sa ikaduha tang anak. Eh, malakatan na ako ha. Eh, manindahan lang ako para buwas. Eh, ang kabataan ha. Si Toto oh. Ah, Arasagwa, ah, ikaw na bahala da ha. Si Inday gatulog pa. Tapusan na ng linaban mo. Birthday na gid sa aton anak. Bawa. Eh, eh, Julieta? Daw kalinong sa imo ah.
Um, Rolly,
Ah, nga daw kalinong ah. May problema? <sighs> Dugay-dugay malabotan ng mga bisita mo. Ang mga maninay kag maninoy isang bata. Maisa na siya katuig.
Tagbalay! Tagbalay!
Oh, hara na gali oh. May nanagbalay na. Eh, eh, guwaon ko anay ha. Eh, dira ka lang anay ha.
Hey, Meg! Meg!
Hoy! Ikaw? Eh, mano ka dere, ha?
Eh, ka, ko, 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 Meg, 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 kalma, Meg, kalma! Eh, nag-chat sa akon si Julieta. Nga, kwaon ko kuno sila sang duha ka kabataan.
Ano? Julieta, ano ni Dayman? Julieta, ano ni?
um, kuan, um, uh, Rolly, ining,
Uy, mapagali na pabalo kay Rule. Inano ka man mo ya Juliet man. Nagambal lagi ko sa imo nga pabalang... Eh, ba't ano tawag ko ni sa imo kay kita man nga duwa sa wahay? Ano tawag ko ni sa iya?
Rolly, sorry gid ah. Kag, patawara ako.
Juliet? Juliet, kininto mo naman ko. Bahala ka! Bahala ka kumano ka! Masulod na sa duha ka tuig nga wala na kami communication ni Julieta. <sighs> Pero hindi manigar. Palangga ko gyapon ang babae nga to. Bisan paano, ginpakita ko ang akong pagpalangga sa iya. Ba, siya ina. Siya ina kag nagapakadto dire.
Rolly.
Juliet? Ah, kaniwang sa imo ah. Nano ka, ha?
Ah, Rolly, Gwen. Tatlo ng kabataan ko.
Ha? <laughs> Oh, mayaw gani. Kay tatlo ng kabataan mo.
Ah, Rolly, wala ko sang pulian subong.
Ano? Ginbayaan ka naman sang... sang wala pulos mo nga bana?
Rolly, kabalo ako nga palangga mo pa ako. Sa ikatatlo nga kahigayunan, patawara ako.
Sige. Ginapatawad ko ikaw. Migo Rolly, buinano ka man imo nga pagkatawo, Migman? Hay, katatlo na na si Juliet nagtunto sa imo, aray gapon. Mig Cooper, Wala ka sa akong sitwasyon eh. Palangga ko si Juliet, Meg. Ano? Eh, Meg? O, pahulma ko danay kwarta, Meg, ay. Ipakonsulta ko lang siya, Meg. Perti siya kaniwang eh. Bi! Migo Role! Ikaw si Rolly, di ba? Ah, Hodok. Oh, ako si Doktor Marcelino. Eh, pwede ka kasulod sa kwarto sang asawa mo. Eh, hindi ka lang magpahinali. Pero, ang lala ng balatian sa asawa mo. Ba, Doktor Marcelino? Day, day, sang una mo pagalin ginabatsyag, day. Tika wala ka ginagambal, dayaw.
Pasensya ka na. Sabi ko, matago ko ang ginabatsyag ko. Salamat sa pagpalangga mo sa akon. May, may pangabay ako sa imo to.
Day, Juliet, eh, maayo ka. Ang tanan ni mohon ko, para maayo ka lang. Pa- pangabayon ko si Do- Doktor Marcelino nga ayuhon ka. Ha?
Antes ako madula. Palangkahon mo ang kabataan ko. Tut, tut, Rolly. Pasensya ka na nga. Hindi ko matuman ang akon ginsumpa. Pat, patawad.
Juliet? Juliet, day! Juliet!
Mga kaabyanan, napatay si Juliet nga balon ang paghigugma ni Rolly. Kag si Rolly naman, amo ang nagtindog nga amay sa tatlo ka kabataan ni Juliet. Kung kaisa ang gugma hindi naton matungkad, himuon naton ang tanan para lamang mapabatsyag naton sa aton ginhigugma kung ano ta sila kapalangga kag ano sila kaimportante para sa aton. Ang paghigugma amo ang alagyan nga kung sa diin himuon ang tanan para mapabatsyag sa ila ang aton paghigugma. Diri natapos ang aton istorya sa sining nga adlaw, aton gintig-uluhan, Diin ang Sumpa. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hil Andan. Direksyon, Emilio D. Magbanwa. Supervision, Romel Pineda. Ginadulong sa inyo sa one oh six point nine E S F M Community Radio.
one oh six point nine A S F M.